Hi mga katropa, break time! So ayan, kakain si Madam Vicky pero for today's video, grabe, special! Etong kakainin ko kasi ang nagluto nito ay mga cookery class grade 10. Naging estudyante ko itong mga to when they were in grade 7. Ayan. So ano tong wow, ano to?
Carbonara.
Carbonara! Grabe, looks delicious oh. Tingnan nyo, nandito pa lang, di ko pa kinakain pero yung aroma niya. Nasasarapan na ako, busog na ako. Ayan. Nagbebenta rin kayo sa mga students? Oh, nagbebenta rin daw sila. Tapos ito, in-order ko to sa kanila. Ayan. Taste test tayo. Sakto, hindi pa ako nag-snacks, hindi pa ako nagpabili. Dahil hinihintay ko to. So ito, hinihintay nyo rin ba yung comment ko?
Yes po.
Okay. Kailangan ba to sa performance nyo?
Yes po.
At kaya naka-video rin sila, naka-video. Hindi bawal silang ipakita. Bago natin kainin to, tanungin natin kung ano yung mga ingredients. Na ano tong mga ingredients na inano nyo dito, pinaghalo-halo?
Nestle cream po, tapos Sauce po.
Okay, Nestle cream daw. Carbonara sauce.
Ham po, tsaka
Basil.
Opo.
Okay, yung leaf, yung dahon, basil yung ginamit nila. So, ayan, no. Ang creamy niya. Ayan, no. Yung itsura niya, parang kumakain ka sa resto talaga. Ganon. Hindi ako nagbibiro. Totoo to. Ayan, no. Hindi siya dry. Tsaka yung amoy niya, carbonara talaga. White spaghetti. So, meron kayo nilagay dito pampalasa, like salt, paminta.
Yes po.
Okay, ano pa? Ano pa mga seasonings?
Magic Sarap po.
Magic sarap, pampalasa.
Knorr cubes.
<laughs> Knorr cubes para mas meaty yung lasa niya. Ayan. Taste test tayo. Kailangan daw nila tong reaction ko and comments. Excited ako.
Wow, may sahod na. Ayan, oh.
Isa pa, isa pa, isa pa! <laughs> Kinikilig sila.
Oo naman kanya.
Dali, ang creamy talaga, oh. Eto na. Moment of truth. Kinakabahan ba kayo?
Yes po.
Yung unang subo ko pa lang, sobrang lasa ng carbonara nyo. Oo, masarap. Hindi siya, ano, lasang-lasa yung pampalasang nilagay nyo, yung Knorr Cubes. Ayan, lasang-lasa talaga. Anong flavor ng Knorr Cubes nyo? Chicken, no? O, lasang-lasa. Masarap siya. Hindi siya yung the usual na carbonara na lasang cream lang agad. Hindi, kasi nakakasawa pag too much na ano. Eto, dahil meron siyang meat na taste, ang sarap ng combination niya. Oo. Oo, hindi siya yung ano, hindi siya yung parang estudyante lang na grade 10 ang gumawa. Parang ano, cook na talaga yung gumawa. Masarap siya, hindi ako nagbibiro. Natikman niyo ba?
Yes po.
Ano niya, yung cream niya, sakto lang. Hindi sumobra, hindi sakto yung combination nung ano niya, yung taste ng meat, Nung chicken, tapos yung paminta, ayan yung salt, pati yung tamis ng cream. Okay siya. I like it. Ah, ito ha. For, ano, comment lang to para mas maging sa susunod, di ba? Para meron ibang ano, meat. Bigyan ng totoong meat.
Bibigyan po dapat ng bacon kaso nagkulang po sa budget.
Ah, nagkulang sa budget kaya hindi nakalagay ng bacon. Yun ang comment ko. Mag-add kayo next time kung hindi man chicken, pwede yung bacon. Kasi ano, nagkulangan ako doon, pero dahil may Knorr cube siya, masarap talaga. Oh, congratulations! Ayan na. Yun yung comment ko. Pero masarap talaga yung taste niya. I like it. Ako, sobrang selan ko pagdating sa lasa. TLE, alam niyo yan. Pero ito, nagustuhan ko talaga. Ayan. Congratulations, Carbonara. Ito, meron pa ba doon?
Yes. Marami po.
Marami ba? Oh, ang sarap niya. Ayan oh. Dito ako nag-enjoy eh. Hindi halatang estudyante ang nagluto. Masarap. Anong group kayo?
Group 1.
Group 1, congratulations! Ano section?
Honesty po.
Honesty. Honest kayo?
Opo.
Oh, honesty. Grade 10. <laughs> Hindi daw, sabi ni Sir Francis. Masarap. Ngayon, gusto ko pang bumili. Magkano nyo binebenta to?
50 po.
50 to. O, sige, bibili ako para sa bahay. O, ayan. Dahil sobrang nagustuhan ko yung kanilang carbonara. So, ayan. Nag-order pa ako para iuwi sa bahay. Ayan, o.